Habang inihahanda ni Luo Tianxiang ang kanyang pinakamalakas na atake, biglang gumawa ng kakaibang galaw si Dagong Yanjin. Mahigpit niyang hinawakan ang kanyang Dragonfly Sword gamit ang dalawang kamay, yumuko ng mababa, at inunat ang katawan niya na parang isang higanteng pana na hinihila pabalik. Bumagsak ang puso ni Luo Tianxiang. Hindi. Aatake siya. Pumalakpak siya ng mga pakpak ng malakas, pilit na lumilipad palayo. Pero huli na. Inihataw ni Dagong ang kanyang Dragonfly Sword sa air gamit ang napakalakas na puwersa. Umusad ang espada ng nakakasilaw na bilis, humahati sa hangin kasabay ng isang napakalakas na napakabilis ng galaw ng espada na nagdulot ito ng shockwave. Isang atake na ilang beses na mas mabilis kaysa sa bilis ng tunog. Hindi nakailag si Luo Tianxiang sa tamang oras. Tumagos ang espada sa kanyang katawan. Hinati nito ang kanyang katawan, iniwang may malaking butas mula harap hanggang likod. Sa isang iglap, natigilan si Luo Tianxiang sa ere, hati sa dalawa. Luo! Umalinggaw ang sigaw ni Li Taichang sa buong battlefield. Punong-puno ng galit at takot ang kanyang mga mata. Nasa ilalim ng lupa si Bai Chunyu, at ngayon, napatumba na si Luo Tianxiang. Mag-isa na lang siya. At sa harapan niya, naroon si Dagong Yanjin, kasama ang dalawa pang makapangyarihang mandirigma mula sa Eclipse. Kahit na nakasuot siya ng battle armor na espesyal na ginawa para sa kanya ng Deng Group, dama pa rin ni Li Taichang ang malamig na takot. Paano ko malalabanan ito? Pero wala na siyang oras para mag-isip. Kahit itinapon na ni Dagong Yanjin ang Dragonfly Sword, hindi pa rin siya tumigil. Parang tren na rumaragasa, dire-diretsong umatake si Dagong, handang durugin ang susunod niyang target. Sa isang malakas na sigaw, hinawakan ni Li Taichang ang kanyang bakal na kadena, iniikot ang napakalaking angkla sa kanyang balikat, at tumakbo palapit kay Dagong. Tapusin na natin ito. Natalo ni Dagong Yanjin si Bai Chunyu sa isang galaw at pinabagsak si Luo Tianxiang gamit ang isang malakas na hampas. Sa loob lang ng ilang saglit, naalis niya ang dalawa sa pinakamalalakas na miyembro ng Celestial Team. Kitang-kita ang matinding eksenang ito mula sa command center. Nanginginig sa galit si Zhu Zheng, halos magdugo ang kanyang mga ngipin sa sobrang pagngitngit dahil sa galit. Hindi dahil hindi maaaring matalo ang Celestial Team, pero mahirap paniwalaan na natalo sila ng ganoon kabilis na tila walang kalaban-laban. At hindi lang si Zhu Zheng ang nagulat. Pati si Tuyun Li at ang iba pa'y tulala sa nangyari. Pinaghandaan nila ang lahat, ginamit ang pinakamalalakas nilang mandirigma. Ngayon, si Li Taichang na lang ang natitira sa battlefield, pilit na pinipigilan ang pagbagsak.
Pero nang wala ang kanyang mga kasamahan, nasa malaking panganib siya. Tinitingnan siya ni Dagong Yanjin mula sa taas, may kumpiyansang ngiti na parang halimaw na natagpuan ang biktima nito. Ang kanyang mga matay kumikislap sa kasiyahan, parang isang mandaragit na naghahanap ng hamon. Matagal nang hindi nakakatagpo si Dagong Yanjin ng isang kalaban na kasing lakas ni Li Taichang. Karaniwan, madali niyang napapabagsak ang mga nakakaharap niya. Pero iba si Li Taichang. Kahit papaano, nakakapagbigay aliw siya sa laban. Sige nga, bata. Tingnan natin kung hanggang saan ang kaya mo, pang-aasar ni Dagong Yanjin. Puno ng pawis ang noo ni Li Taichang, pero wala siyang ibang pagpipilian kundi ilabas ang lahat ng kanyang lakas. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin habang pinindot niya ang isang nakatagong switch sa kanyang glove. Isang maliit na karayom ang lumabas mula sa armor sa kanyang braso at tumusok sa kanyang balat. Ito ang biotech drug ng Blizzard City, ang compound number two. Maaari nitong bigyan siya ng napakalakas na kapangyarihan sa maikling panahon. Pero eksperimento pa lang ang gamot na ito at delikado ang mga side effect. Ibinibigay lamang ito sa investigation team para sa mga sitwasyong buhay o kamatayan ang nakasugal. Alam ni Li Taichang na kahit mailigtas siya ng gamot, baka hindi siya tumagal ng buhay pagkatapos. Pero sa ngayon, wala na siyang pakialam. Pumasok ang gamot sa kanyang ugat, kumalat sa kanyang buong katawan. Isang nagbabagang pakiramdam ng lakas ang bumalot sa kanya, halos hindi niya ito makontrol. Pakiramdam niya ay sasabog siya, at kailangan niyang ilabas agad ang lakas na ito. Napansin ni Dagong Yanjin ang pagbabago kay Li Taichang at lalong sumigla ang kanyang ngiti. Tumabi kayong lahat. Akin ito, utos niya. Namula sa galit ang mga mata ni Li Taichang habang sumugod siya kay Dagong Yanjin. Puno ng puot ang kanyang sigaw habang umaatake. Makaraan ng ilang mga sandali, sumiklab ang matinding labanan sa battlefield. Nagliparan ng laman at dugo sa hangin, at bumalot ang ingay ng mga pagsabog at salpukan ng mga sandata. Tatlong minuto ang lumipas, at muling nanahimik ang paligid. Ang ulo ni Goofy ay hawak na ni Yoshimitsu Sakuraba. Walang nakakaalam ng kalagayan ni Bai Chunyu. At si Li Taichang, wala na. Ang natira na lang ay ang kakaibang armor at dugo na nagkalat sa lupa. Pinilit niyang lampasan ang kanyang limitasyon sa matinding laban, pero hindi kinaya ng kanyang katawan. Nagkahiwa-hiwalay ang kanyang mga braso at paa habang lumalaban. Lubusang nalipol ang hilagang harapan. Nagmukhang dismayado si Dagong Yanjin. Ganun lang. Sayang naman. Matagal-tagal na rin mula nang huli akong nagsaya ng ganito, bulong niya. Sa likod niya, kalmado namang nagsalita ang heavy gunner na si Kurosawa Akigabe, tapos na ang labanan. Hindi na kailangang pagdudahan pa ang resulta. Hinding-hindi nagkakamali si Miss Takeuchi sa kanyang mga hula. Sa command center, madilim ang mukha ni Zhu Zheng, puno ng galit at hindi makapaniwala. Nanginginig ang kanyang boses nang sabihin niya, paano nangyari ito? Lubos na pagkatalo, ganap na pagkawasak.
Mabilis na lumapit si Lan Xincheng para pakalmahin siya. Tandaan mo, ilan sa pinakamalalakas ng Eclipse ang kalaban natin. Ngayon alam na natin na ang lakas nila ay kapantay ng atin. Pero kung magtatagumpay ang iba nating puwersa, lalo na kung makumpleto ni Deng Shentong ang kanyang misyon, may tsansa pa tayong manalo. Itinaas ni Zhu Zheng ang kanyang ulo, mabigat at madilim ang ekspresyon, parang kalangitang binabalot ng unos. Wala siyang sinabi, nakatutok lamang ang kanyang tingin sa mga labanang nagaganap sa ibang lugar. Sa hilagang battlefield, tuluyan nang bumaliktad ang sitwasyon. Dumating ng mag-isa ang vice-captain na si Liao Hongli. Dalawa ang vice-captain ng Chanshen team, sina Bai Chunyu at Liao Hongli. Pareho man sila ng ranggo, magkaiba ang kanilang tungkulin. Si Bai Chunyu ang nag-aasikaso ng mga estratehiya at supply. Pero si Liao Hongli, isa siyang dalubhasa sa pakikipaglaban, isang walang kapantay na mandirigma. Matapos magsakripisyo sina Zhengyang, Zhu Fiyu, at iba pa, nakuha ni Liao Hongli ang tamang tiyempo para aralin ang mga galaw ni Nakamiya Wideo at Akatsuki Shinichiro. Sinugod niya sila sa isang hindi inaasahang atake, kaya't nabigla ang dalawa at tuluyang nagiba ang kanilang depensa. Pero bago niya sila tuluyang mawasak, isang higanteng pulang aso na nagliliyab ang biglang sumulpot mula sa makapal na ulap at tumalon patungo sa kanya. Hindi ito pangkaraniwang aso, ito ang alaga ni Jinguji Seiichiro, ang pangalawa sa pinakamalalakas na miyembro ng Eclipse Team. Sumali si Jinguji Seiichiro sa laban, dala ang kanyang limang makapangyarihang spirit creatures, o Shikigami. Isang higanteng pulang unggoy na tinatawag na Kanemaru. Isang pilak na anim na buntot na lobo na si Ginmaru. Isang eleganteng berdeng ibon na si Aomaru. Isang mabangis na tatlong ulo, pulang aso na si Akamaru. At isang misteryosong abuhing uwak na si Shikimaru. Nang makita ni Liao Hongli si Jinguji Seiichiro, napangiti siya sa kasabikan. Gustong-gusto niya ang mahihirap na laban. Kaya ikaw ang isang onmyoji mula sa Nyon, sabi niya na may ngiti. Nakauna teknolohiya ng China ang gamit mo, tapos gagamitin mo pa ito laban sa akin. Akala mo ba talaga may laban ka? Ngumiti si Seiichiro habang ang kanyang headphones ay nagsali ng bawat salita. May alam akong kasabihan mula sa inyong bansa, tugon niya. Hindi laging mas mahina ang estudyante kaysa sa guro, at hindi laging mas magaling ang guro kaysa sa estudyante. Mukhang nakalimutan mo na yan. Yumuko siya ng bahagya, nakatitig kay Liao Hongli. Inaral namin ang natutunan at pinahusay pa namin ito. Bago pa makapagsalita muli si Seiichiro, dumiretso ng umatake si Liao Hongli, parang kidlat na mabilis, at tinarget siya.
Pero itinaas ni Seiichiro ang kanyang kamay, at si Kanemaru, ang higanteng pulang unggoy, ang pumigil sa atake ni Liao Honglei. Kasabay nito, si Akamaru, ang tatlong ulong pulang aso na may naglalagablab na apoy, ay sumugod mula sa kabilang direksyon. Nanatiling kalmado si Liao Honglei, mabilis na inaral ang kanyang mga kalaban. Ang aso at unggoy na yon ay malinaw na pang close range, inisip niya. Ang lobo, ibon, at uwak naman ay nasa likod, tiyak na pang range attack o suporta ang papel nila. Tinignan niya ang abuhing uwak. Nakikita ko na ang uwak na yan sa mga Eclipse Fighters noon, pero wala itong ginagawa sa laban. Siguro isang uri ng helper. May plano na siyang nabuo sa isip. Sinugod niya si Kanemaru at pinakawalan ang isang napakalakas na suntok. Ang kanyang hundred-step Divine Fist ay lumikha ng alon ng enerhiya na tumama ng direkta sa tiyan ni Kanemaru. Nagkaroon ng malaking butas sa tiyan ni Kanemaru. Pero bago pa magdiwang si Liao Honglei, lumabas ang gintong liwanag mula sa sugat nito, agad na tinatakpan ang butas. Bumalik si Kanemaru na parang walang nangyari. Sa isang malakas na sigaw, sumugod si Kanemaru kay Liao Honglei, itinaas ang malalaking kamao nito. Bumagsak ang kamao nito, parang bundok na bumabagsak mula sa langit. Nakaiwas si Liao Honglei sa atake gamit ang kanyang mabilis na reflexes at matibay na katawan. Ang lupa kung saan siya nakatayo ay sumabog ng malakas na. Sa lakas ng tama, nagkadurog-durog ang lupa, nakakamangha sa sinumang makakakita. Ang lakas na ito ay tiyak na pang Delta class na enhanced mutant. Habang pinapanood ni Liao Honglei si Kanemaru, napagtanto niya ang isang bagay. Hindi ito buhay, walang buhay na nilalang ang makakayanan ang ganung kalakas na suntok. Ginawa ito mula sa supernatural energy, inisip niya. Ito pala ang tinatawag nilang Shikigami. Naging seryoso ang kanyang ekspresyon. Ito ang unang beses na humarap siya sa ganitong kakaibang kalaban. At ang masama pa, wala siyang ideya kung paano ito tatalunin. Pero hindi bibigyan ng pagkakataon ng Shikigami ni Jinguji Seiichiro si Liao Honglei para mag-isip. Sumugod si Akamaru, ang tatlong ulong pulang aso, at nagbuga ng lava mula sa mga bibig nito, tinutunaw ang lupa sa paligid ni Liao Honglei. Mabilis na tumingin si Liao Honglei kay Jinguji Seiichiro sa malayo, at nabuo ang isang ideya sa kanyang isipan. Kung hindi ko alam kung paano talunin ang Shikigami, baka ang kailangan ko lang gawin ay tanggalin ang Onmyoji. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.